Okay, meron tayo rito guys na Mitsubishi L300. Yan, FB type. Yan, ang issue na ito guys sa hard starting sa umaga. Kapag sa umaga, panay ang redondo lang. Kumbaga matuli ng redondo pero ayaw niyang umandar. Kumbaga ayaw niyang mag one click. Yan, sir, dito ka sir. Yan. Ito guys, bibigyan ko kayo ng idea kung ano lang ang nagiging problema niyan. Yan. Bali, ang gagawin niyo muna guys, maglagay kayo ng wire dito sa may positive. Yan, positive guys ha. Ngayon, ang gagawin nyo, erekta nyo rito sa may heater plug. Yan, ito guys, apat na piraso yan, heater plug. Yan, 1, 2, 3, 4. Yung sa dulo. Yan ngayon guys, kahit saan nyo ilagay yan dito, kahit saan nyo idikit, kasi may connector naman yan dito. Yan, katulad nito, nasa positive tayo. Yan, ididikit nyo rito. Yan, kapag kumikislap ng malakas guys, yan, tapos ang spark niya, halos mapaso kayo. Ibig sabihin na buo lahat ang heater plug niyan. Yan, ngayon guys, kapag ganito, hard starting sa umaga, kapag mainit ang makina, one click na. Sa umaga lang siya ayaw umandar, kumbaga panay ang redondo. Yan, ito guys, ang pangalawa sa i-check nyo. Una yung testing nyo muna yung heater plug. Ito yung pangalawa. Yan, pansinin nyo to. Macrosion. Sir, ito ang problema niyan. Yan. Ito guys, yung kulay itim na to, papunta yan dun sa may heater relay. Ang heater relay niyan guys, nandun. Katabi ng starter relay. Yan, ito lang guys na nagiging problema niyan. Nagko-corrosion, nasusunog. Kaya walang power na positive dun sa may heater relay. Yan. Ngayon guys, ito mainit ang makina. Tuturuan ko kayo mag-testing yan. Kung paano nyo matetesting. Kasi ito guys, mainit na yung makina. Hindi nyo na matetesting ang heater niyan kasi nga hindi nagagana yung heater controller kasi nga mainit na yung makina. Yan, ito guys yung sending unit. Yan, dalawa yan. Ito yung kulay green, papunta yan sa heater controller. Ito naman guys yung kulay dilaw, papunta yan dito sa may temperature gauge. Ngayon ganito guys, mag-testing yan. Yan, i-on natin yung susi. Yan, on. Pero yung relay, sir, hindi tumutunog, di ba?
Oo, hindi nga.
Yan, hindi natunog. Ang tumutunog yung shut off valve. Yan. Ngayon guys, ito ang gagawin nyo. Bunutin nyo to. Yan yung sending unit. Yan, kapag nabunot nyo yan, ibig sabihin wala na siyang binabatong signal papunta ron sa may heater controller. Ang heater controller niya rin guys nandun. Ang katabi ng intermittent relay. Yan ngayon guys, may lalagitik na yan kasi binunot natin yan.
Oh.
Ah, yun nga, nalagitik na.
Yan guys, lumakitik na.
Nalagitik na nga.
Yan. Ngayon, sir, i-on mo susi ha. Saglit lang ha.
Sige, sige.
Meron tayong test light guys. Ganito mag-testing ha. Ilagay nyo sa negative. Yan, negative. Siyempre, kailangan guys, iilaw siya. Yan, umiilaw. Ngayon, dito nyo ilalagay. Yan, sige sir, paki-on nga susi. Yan, walang lumabas. Off. On. Pero lumalagitik guys ang relay. Sige sir.
Off.
Off. On. Yan. Bali, wala siyang power. So, ito lang guys ang gagawin nyo. Rex, saglit, Rex. Yan ito. Power yan sa heat relay. Huwag mo, Rex. Yan, puputulin nyo lang to. Yan, putol. Tapos ito, dudugtungan nyo lang. Yan. Kuha muna tayo rito. Ito guys, actual to ha. Pero ang ilalagay natin dito guys, yung mataba na. Yan, lagay nyo sa positive, direct. Kasi ito guys, nakadirect yan dito. Sa may positive. Yan. So ang problema niya, ito lang, makrosion. Kumbaga sunog na. Yan, kaya hindi nagkakaroon ng output dito sa may heater plug. Yan ngayon guys, ang gagawin natin. Yan, dikit natin. Sige sir, paki-on susi. Yan, meron na.
Meron na.
Di ba sir?
Oo.
Yan, si sir, pakita mo si sir. Ayos ba?
Ayos. Oo.
<laughs> Yan.
Casing mo talaga, Bert.
Yan, ganyan lang guys. Kapag hard starting sa umaga, check nyo muna yung heater plug. Yan, kapag buong heater plug, dito na kayo pumunta. Sa ginawa ko, puputulin nyo lang, i-direct nyo rito sa may terminal mismo. Yan, lalagyan nyo lang ng ganito guys. 516 terminal. Yan, ulit guys. Sir, on. Oh, meron na.
Meron na.
Ngayon na, ibabalik natin sending unit. Yan, nakabalik na. Sige sir, paki-on susi. Ah, wala.
Wala.
Yan, ibig sabihin guys, hindi siya gagana kasi nga mainit pa yung makina. Yan, tanggalin natin. Sige sir, paki-off. On. Okay.
Yo.
Yan, ganun lang guys. Kapag hard starting sa umaga, gayahin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. Sir, baka meron kang babatiin.
Maraming salamat kay Bert Paladin, trusted talagang electrician. Maraming salamat. Shout out sa mga tropang buy and sell. Maraming salamat po.
Yan. Sir, ba, ano mo na rin, ano mo na yung sasakyan, binibenta mo to.
Oo nga pala, eto, binebenta ko po for sale. 2013 model, dual aircon, kompleto papel, nakarehistro, exceed ang body. 345, negotiable po. Tawaran nyo na lang po.
Sir, kanino tayo magpi-PM?
PM nyo na lang po ako, di kaya si Bert Paladin. Wala pong problema.
Ano pangalan, sir?
Truman Robledo, Facebook ko po, Truman Robledo po.
Yan.
Maraming salamat po, Bert, sa mga manonood ni Bert Paladin sa YouTube channel.
Suportahan po natin siya. Napakabait po at saka napakagaling pong gumawa. Thank you po.
Okay sir. Thank you sir.
God bless po.
Yan, bali, ganun lang guys. Kung meron kayong gusto matutunan, puntahan nyo lang ang aking page. Yun, ang YouTube channel ko. G.N.Paladin na YouTube channel. Yan, tapos meron din tayo mga ina-upload sa ating Facebook, Bert Paladin. Okay guys, thank you.